Nangyari lang na may nakitang gumulong na mga mani sa mesa. Natuklasan ng mga sundalo ang isang kakilakilabot na sikreto. Ipinakita nito na ang kanilang pinagbabantayan na kuta ay matinding nakasandal na. At ang mas masama pa, ang dapat sana'y pumalit na sundalo ay tatlong buwan nang hindi dumarating. Ubos na rin halos ang mga supply sa kuta. Pati ang mga kagamitan sa komunikasyon ay bigla na lang nasira, habang ang apat ay nasa bingit na ng pagsuko. Isang araw, habang nagpapatrolya ang mga sundalong Afro-American, nataranta sila sa biglang paglitaw ng isang barkong pandigma sa karagatan, hindi kalayuan. Ngunit wala itong indikasyon sa radar. Saglit lamang na sinilip ito ng kapitan sa kanyang binocular. At agad na inutusan ang mga sundalo na ihanda ang kanilang mga armas. At inihanda na rin ang level one alert. Agad na nagkarga ng bala ang mga sundalo at itinutok ang mga kanyon sa barkong pandigma. Samantala, agad namang nagbigay ng babala si Private Daisy gamit ang megaphone. Tinawagan ng bantay ang barko, nagpakilala, pero hindi ito sumagot. Pagkatapos mag-isip sandali ang kapitan, nagdesisyon siyang ipadala ang nag-iisang sundalong Aprikano para mag-imbestiga. Kahit labag sa loob ng sundalong Aprikano, nagmaneho siya mag-isa ng speedboat papunta doon. Ngunit nang makalapit sa barko, nabigla siya nang makita na ang barkong iyon pala ang matagal na nilang hinihintay na sasakyan para sa pagpapalit-palit. Ngunit ang kakaiba, sobrang sira na ng barko. Hindi lang kalawangin ang panlabas na bahagi, wala ring tao sa loob, parang multo ang barko. May tao ba? Nilibot ng sundalong Afro-Amerikano ang barko ng dalawang beses. Sa huli, naglakas loob pa rin siyang sumakay at siyasatin ito. Pero pagkasakay niya, biglang nawalan ng signal ang kanyang radyo. Agad na nakaramdam ng panganib ang itim na sundalo. Kaya naman, may hawak na baril, maingat siyang naglakad papunta sa cockpit. Ngunit nang mabuksan niya ang pinto, laking gulat niya nang makita. Nakalat-kalat ang mga gamit sa loob ng cockpit. At sira na ang mga cable at communication equipment. May mga sapot na nanggagamba sa mga baso. At may mga ipis na gumagapang sa sahig. Malinaw na matagal nang pinabayaan ang barkong pandigma. Matapos ang maingat na paghahanap, natuklasan ng mga sundalong Aprikano ang napakaraming supply sa barko. At apat na hanay ng panibagong kagamitan pang militar. Malinaw na ang apat na ito, ang mga sundalong papalit sa kanila sa pagbabantay. Samantala, dahil hindi na makontak ng kapitan ang mga sundalong Aprikano, naisip niyang baka may nangyaring masama sa kanila, kaya't nagpasya siyang gamitin ang maliit na sandatang nuklear para palubog sa barko. Pero ang pagpapasabog ng armas nuklear ay nangangailangan ng dalawang susi. Ang isa ay nasa kamay ni Daisy, ang sundalong babae. Ayaw ni Daisy na basta nalang pasabugin ang armas nuklear. Ngunit dahil sa utos ng kapitan, kinailangan niyang ibigay ang susi kahit labag sa kalooban niya. Pagkatapos, ipinasok ng kapitan ang dalawang susi sa switch. Walang pag-aalinlangan na ipinasok niya ang password, at inihanda ang nuclear bomb para sa paglulunsad.
Ngunit habang handa na siyang pindutin ang pindutan para ilunsad, nagtatrabaho na ulit ang radyo ng sundalong Aprikano-Amerikano. Agad niyang kinausap ang kapitan para iulat ang nangyari. Kaya naman naiwasan ang isang malaking sakuna. Nang malaman nilang isang lumang barko lang pala ng militar iyon, nakahinga na silang lahat ng maluwag. Pagkatapos, inutusan ng kapitan ang sundalong Aprikano-Amerikano na hilahin pabalik ang barko, at saka pinatay ang sistema ng paglulunsad ng armas nuklear. Nang mga oras na iyon, gusto nang ibalik ni Daisy ang susi, ngunit sinabi ng kapitan na siya na ang mag-iingat nito, para malaman kung bakit bigla na lang nawala ang mga sundalong naka-duty. Sumakay mag-isa ang kapitan sa barko. Nahanap niya ang black box, at na-recover ang ruta ng barkong pinagpalit-palitan. At natuklasan niya ang isang nakakagulat na sikreto. Kasabay noon, nakaayos na nina Jack at ng sundalong Aprikano ang makina ng barko. Tuwang-tuwa nilang sinabi ito sa kapitan. Ngunit ipinakita ng kapitan ang kanyang baril at binantaan silang dalawa. Ituturing silang mga deserter kung aalis sila sa kanilang pwesto nang walang pahintulot ng kanilang mga superior. Dahil sa banta, napilitang sumuko muna silang dalawa. Ngunit ayaw nilang sumuko na lang. Kaya naman nagplano silang dalawa kung paano lalabanan ang kapitan. Ngunit biglang dumating ang kapitan kasama si Daisy. Pinapayagan silang magmaneho ng warship pabalik sa headquarters. Mag-a-apply ulit kami ng papalit sa kanila. Pero si Daisy ay kailangang manatili para samahan siya. Kailangan kasi ng dalawang tao para mapaandar ang base. Agad na tumutol ang Black Soldier. Dalawang taon na kasi silang magkasintahan ni Daisy. Kaya naman palihim niyang pinuntahan si Daisy para kumbinsihin itong sumama sa kanya at umalis sa outpost. Tapos, mag-rent sila ng bahay. Mula ngayon, mamuhay ng maayos. Pagkatapos ng pagtatapos, gusto kong mag-rent ng bahay na diretso sa may-ari. Inirerekomenda ko ang limampu't walo. Zero bayad sa ahente. Mura ng malaki. Pero hindi inaasahan na si Daisy ay malamig na nagsabi sa kanya, hindi kita gaanong gusto. Nahaharap sa walang awang pagtanggi ni Daisy. Nagdesisyon din agad na umalis ang itim na sundalo. Biglang tumunog ang alarma sa kampo ng gabi. Bigla ring nakita ng radar na may paparating na isa pang barkong pandigma sa di kalayuan. Papalapit ito sa kanila. Agad na nagutos ang kapitan na pumasok sa estado ng pakikipaglaban. Ngunit ang ikinagugulat ng itim na sundalo ay hindi tinukoy ng kapitan kung sino ang kalaban. Diretso nitong inutusan na magpaputok. Handa na. Pumutok. Hindi tumama sa target ang unang putok. Agad na muling nagkarga ng bala ang sundalo. Habang naghahanda na para sa pangalawang putok, isang biglaang pagkagulat ang naramdaman ng itim na sundalo. Nang mapagtanto nilang wala na ang kanilang hinihila pabalik na barko, agad niyang naisip na ang kapitan ang kumuha nito. Pagkatapos ay inutusan niyang pagbabarilin iyon at sirain. Lubos na winasak ang kanilang pag-asang makatakas sa bantayan. Tinutukan ng kapitan ng baril ang dalawa at agad na pinaputukan. Umiling lang si Jack bilang pagtanggi. Diretso namang binaril ng kapitan ang tenga niya. Dahil dito, napilitang magpaputok na ang sundalong Afro-Amerikano. Lula ng barko sa dagat ang tinamaan. Nakita ni Jack na nawala na ang tanging pag-asang makatakas. Nawalan siya ng kontrol at sumugod para makipag-away sa kapitan. Sa kritikal na sandali, si Daisy ay sumalakay mula sa likuran, at agad na binagsak ang kapitan. Pagkatapos, ikinulong ng tatlo ang kapitan sa bodega, at kinuha ang susi ng nuclear bomb sa leeg nito. Nang magising ang kapitan, tinanong siya ng sundalong Afro-American kung bakit bigla siyang nagbago ng isip. Ngunit sinabi ng kapitan na wala siyang kinalaman sa pag-alis ng barko, at sinabi pa niya ang sikretong natuklasan niya. Noong tatlong buwan na ang nakakaraan pala, dumating na ang pandigmang barko malapit sa istasyon. Tapos bigla na lang itong nagbago ng direksyon, lumayo sa istasyon, at nanatili sa kinatatayuan nito. Ibig sabihin, may nagpadala ng maling lokasyon sa barko. At ang nagpadala ng lokasyon ay isa sa apat. Nilubog ang barko para malaman kung sino ang traidor. Pero hindi naniniwala ang mga sundalong Afro-Amerikano sa kapitan. Akala nila'y naninira siya ng samahan. Ngunit isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap ng gabing iyon. Lasing na lasing na ibinalita ni Jack sa mga sundalong Afro-Amerikano na bigla na lang nawala ang kapitan. Agad na nag-alinlangan ang mga sundalong Afro-Amerikano. Dali-dali siyang pumunta sa bodega para tingnan. At natuklasan niyang wala nga ang kapitan. Batay sa mga bakas sa pinangyarihan, tumalon siya mula sa bintana papunta sa dagat. Pero labing apat na araw na biyahe ang layo nito sa lupa, at isang bantayan lang ang nandito sa malawak na karagatan. Paniguradong kamatayan ang pagtalon sa dagat. May kutob ang sundalong Aprikano na may kakaiba. Unti-unting naniwala sa hinala ng kapitan. Samantala, nagpasya sina Daisy at Jack na pumunta sa pinagtigilan ng barko. Tingnan natin kung makakahanap tayo ng kahit kaunting kapakipakinabang na clue. Kaya't sumakay ang dalawa sa isang maliit na bangka at umalis sa istasyon. Pero kakaalis lang nina Jack at Daisy. Nakita ng black na sundalo ang bangkay ng kapitan habang inaayos ang lambat. Nakita niya ang butas ng bala sa ulo ng kapitan. Agad na naunawaan ng black na sundalo na pinatay ang kapitan. At ang lahat ng ebidensya ay tumuturo kay Jack. Pagkatapos ay agad na bumalik ang black na sundalo sa cabin. Nakuha namin ang file ni Jack sa archive. Doon namin nalaman na may bipolar disorder pala si Jack. Pero dahil magaling siyang mag-ayos ng mga barko, pinilit siyang mag-enlist sa hukbo. Ibig sabihin, kung si Jack nga ang traidor, nasa malaking panganib si Daisy. Pero ang hindi inaasahan ng mga sundalong Afro-Amerikano, si Daisy ang nag-iisa na umuwi sa gabi. Umiiyak siyang nagsabi sa sundalong Afro-Amerikano na si Jack ang totoong pumatay sa kapitan. Nang dahil lang sa swerte niya kaya nakaligtas siya. Pero ang mga sundalong Aprikano ay may sagot na sa kanilang isipan. Pero hindi niya ito sinabi kay Daisy. Dahil nang tignan niya ang duty log, nalaman niya na Ang araw na dumating ang panibagong barko ay ang araw na naka-duty si Daisy. Kaya kinabukasan, isinaksak niya ang susi ng nuclear bomb sa switch, at inilagay ang password para i-activate ang self-destruct. At sakto namang pumasok si Daisy sa cabin. Agad na naglabas ng baril ang itim na sundalo, at tinanong si Daisy kung ano ang totoo. Nang makita iyon ni Daisy, hindi na siya nagpanggap, at inamin ang lahat. Ang totoo pala, isang especially iya siya. Para makontrol ang outpost na ito, sinira niya ang mga kagamitan sa komunikasyon. Tapos, habang naka-duty, nagpadala siya ng maling lokasyon sa barko. Pagkatapos, nag-isa siyang nagsagwan ng bangka, samantalahin ang makapal na hamog para magkunwaring magkikita. Biglang binaril at pinatay ang sundalong naka-duty sa barko. At ang dahilan niya sa paggawa nito ay para makuha ang susi sa pag-activate ng nuclear bomb. Agad na pinindot ng black na sundalo ang self-destruct button. Ngunit hindi sumabog ang bantayog. Nang makita ang mga kalat na letre sa screen, doon lang nila naunawaan. Walang mga armas nuklear sa istasyon ng bantay. At sa oras na iyon, sila na lang dalawa ang natitira sa istasyon ng bantay, para mapaglabanan ang kalungkutan at pag-iisa. Sa huli, tinanggap na nila ang isa't isa at nabuhay na magkasama.